Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá.
Inamin ng anak ni Janice de Belen kay John Estrada na nasasaktan siya sa pagkakalink ng kanyang ina sa hiwalayang Gerald Anderson at Maja Salvador. Ayon kay Ina Estrada, hindi siya naniniwala sa balitang may relasyon ng kanyang ina kay Gerald. Hindi niya rin umano ito tinatanong tungkol sa isyu dahil alam niya umanong hindi ito totoo. Umaasa rin si Ina na hindi napapasok sa isang relasyon ng kanyang ina matapos ang dalawang beses na pagkabigo nito sa kanyang mga naging asawa. Hindi niya raw kasi kayang makita na nasasaktan ng kanyang ina dahil sa usapin sa puso. Una rito, kumalat sa mga blind item na isang aktres na nasa 40 na ang edad ang siyang dahilan ng paghiwalay ni Maja at Gerald, kung saan lumalabas sa mga sagot sa nasabing blind item na ang aktres nga na si Janice de Belen ang nasabing 40-something na aktres. Matagal na rin nabablind item ang dalawa mula na magsama mga ito sa teleseryeng Budoy noong 2011 hanggang 2012. Samantala, sa kanyang Instagram account, nagpost si Janice ng quotation na tila patama sa mga naniniwala sa nasabing balita. Ayon sa post ng actress, "Rumors are carried by haters, spread by fools, and accepted by idiots." At yan ang aking balita. Ako naman si Attorney ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.
Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah,